Magandang umaga po mga kalaki. Ngayon po ay eight A M na po ng October twenty-one. At syempre po sa mga may kailangan po at may gusto po ng mga lucky numbers, natataya po sa three digit lucky numbers. Ito po ang magandang sumada natin ngayon mga kalaki. Ha. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Kunin niyo na po mga kalaki. Bulacan. Ah, Bulacan. Punta po tayo tayo sa Bulacan. Dubai, eight two six. Malaysia, three one nine. Taiwan, two two four. Thailand, seven zero three. Philippines, two six eight. India, seven nine five. New Zealand, six three zero. Australia, one seven two. Mexico, five two eight. Canada, four three one. Greece, one one seven. Israel, seven four six. Las Vegas, two eight zero. Saudi, one five three. Japan, two nine four. Italy, seven two five. Germany, six nine eight. Korea, two three one. Dubai, seven zero four. Malaysia. Ano no, meron na palang Dubai. Texas, seven zero four. China, one one eight. Singapore, two nine six. Hong Kong, three six one. At sa Sweden, seven two five. Ano ba yan? Na <laughs> natatawa kasi ako. <laughs> Ayan po mga kalaki, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok po. Ah, mga bagong sumada po yan. Pwede po yan tayaan ngayon po agad. Good luck!